Good morning, mga katatay, tuloy na naman ho uli ang asbar. Ang tuyag ko nga ho uling ito'y papunta ho ako ng Sitio Banao Uno at ako nga ho'y nakaisip na naman magtabas ng aking sagingan. At ang akin hong nag-iisang driver itong si Tangkoy. Kararating-rating pa nga lang ho nito galing Batangas ay mapapagtabas na agad ang anak ng tatay. Alay, biro laang naman ho iyon, alangan naman hong iasa pa iyan sa iba. Aanhin ang mga braso kong naglalakihan kung iba ang pakikinabangan. Ay hala! Bay, akala nyo gay basta lang ako pumunta diyaan nang hindi pa naliligo. Ay iyan at preskong presko. Ay ano, Tangkoy, tara na. Talaga nga namang napasabak na ulit ang anak ng tatay sa sagingan. Paanong hindi mapapasabak iyan? Ang tuyong dahon ay hindi na makita ang katawan ng punong saging. At ang nakikita ko nga ay puro baging. Ika nga baga ng tatay, kung patula iyan ay pwedeng gulayin. Aanhin nga naman iyan, buti nga naman yan kung mapapakinabangan. Tulad nito, may mga saging na tungro, mga hindi na nalaki. Alay, sabi nga daw ho nila ito'y tungro, ito nga daw ho yung mga saging na hindi na nalaki. Ang karamihan nga lang ho ay dahon. Pati ang mga bagong tanim na puno ng niyog ay talaga namang pinupulpak ng damo. Ang nakaka-relate laang nga dito yung may mga sagingan at niyugan diyan. Halos sa kabundukan na nga tumira. Pag ilang buwan mong napabayaan, talagang ikaw ang papahirapan. Abay, sabihin nyo namang ako'y nagyayabang, di subukan yung wag tabasan. Tapos mga 3 buwan yung wag balikan. Ala! Kita nyo ga ang tinatabsan kong punong ito? Talaga namang kinain na nga ng damo. Aba, ay alangan namang mawawala ang tubig diyan ay sa init ng panahon.
Nature Spring, pag meron ka nito, wala kang uhaw.
You serious?
Abay, kung meron namang panulak, ay meron din namang itutulak.
Hopya, pag meron ka nito, busyer yan tiyan mo.
Abay, tama na ang komersyal at hindi naman ako pumunta rito para magpakabuso. Maya-maya pa nga'y nakaisip na akong bumalik at parang nasakit ang aking batok. Alas 10 na nga ho ng umaga'y katirikan na ng araw. Bay, kita nyo naman ang resulta ng aking tinabasan. Hindi ko na nga muna ho tinapos at babalikan ko na nga laang ang natitira. Karating na nga ho kami dito sa dati naming bahay. Akin nga ho mga pinagtatatagkal ang mga nakaulampit sa aking katawan ay kakabanas. Ang kaso nga laang ho ay nalimutan ko magdala ng damit na pamalit. Kita nyo ga ang aking braso, guhit na ang kaitiman. Kada drive ng tricycle at motor na iyan. Duyang-duyan muna nga ho ako habang pinapanood ko ito si Tangkoy na naglalaba. Akin nga hong pinasisingaw-singaw ang init ng aking katawan.
Nice.
Ito nga ho si Tangkoy, ang pinsan kong binata. Subukan nyo laang ho magpapansin dito, di kayo binalugbugan laang nito. Ayaw na ayaw nga ho niyang siya'y lulukuhin sa babae. Yan nga ho'y niloko mo at sabihin mong niya'y mag-asawa na. Ang isasagot laang ho sa iyo niyan, hindi ko nga kaya ang sarili ko'y magdadagdag pa ako. Di pareho na kaming nakanganga. Siya daw ho ay mag-iipon-ipon muna at saka na laang daw yung mga babaeng iyan.
That's a great idea.
Ay hinahanap nga ho kaming manok na nag-iisa-isang natitira dito sa may tabi ng bahay. At ang nakita ko nga ho ay balahibo na laang. Nang sundan ko nga ho ng kamera ay ito pala ho ang nag-iisang salarin. Ang kapatid nga ho ni Tangkoy na si Iyando. Wala daw ho siyang maipang-ulam kaya binanata na niya. Baka daw ho makuha pa ng iba.
Tuo nga hong pinatitingnan sa akin ang kanyang cellphone at pinagmamalaki ang kamera.
Ilan ang camera? Ah, malinaw.
Ba't ini-video pa? Eh, hanay upak na yan. Ala. Tagal na eh.
Malinaw yung camera niyan do.
Dahil nga ho may natira pa naman dun sa nag-iisa-isang manok kong hinahanap dito sa may tabi ng bahay. Alangan naman ho iyay aking palampasin pa. Alay, lagyan ko ng uling itong kalan ay tunay namang iyay. Nanghiram na nga rin ho ako ng damit dito kay Tangkoy at ako nga ho'y hindi nakapagdala. At palagi na nga hong pahubad-hubad ay hindi naman ho ako ganun kamatsuhan. At hinugasan ko na nga rin ho itong itlog kong mga ilalabon. Nang sa gano'n naman ho'y mapabigat ang aming sikmura at nang kami ay makadighal. Nang mahugasan ko na nga, hindi ko na rin nga makiskis ng ayos ay hindi naman kakainin ang balat, eh ayos lang iyan. Tapos habang nakasigang dito sa kalan ay tatakpan at papaypayan, alay, di gay mamay dali na. Nagmuni-muni nga muna ho ako dito sa may sala habang pinapakulo ang itlog na iyon. Alay, nang makita nga ni Tangkoy na nakulo-kulo na hindi na ito si Tangkoy nakatiis. Talaga naman daw ho siya gutom na. Kaya naman yan ay lakad ng patagilid.
Okay ka lang?
Alay, nang kami nga ho'y nakapwesto na nito ni Tangkoy, ay talagang ito'y wala nang kawala. Pagsasasarap naman ho ng ganitong itlog na native. Ang kaso nga lang ho'y, pag yan ang binanatan at binanatan mo'y wala na hong matitinula. Pagbalat ko nga ho ng pangalawa.
Baho naman ata nito. Ito atay bugok. <laughs> Naku po ay nabiktima.
Minsan na nga lang kami magkabanding ni Tangkoy, eh dito pa sa bugok na itlog. Kainaman ka naman, Tangkoy. Ay siya!